Lakas naman ah.
Karburador.
So, palyado ang karburador. So, try natin palitan ng 155. Kaso, yung air filter, yan.
Nakita mo buso?
Hindi na, oo, usok. Hindi natin mailalagay. Paano yung kapag di na mailagay yung ano, air filter? Merong bilog niyan, di ba?
Yun ano, ito baka makahigop ng tubig yun.
Ah, makakahigop ng tubig kapag yun. Kasi may nakikita akong ganun eh, bilog eh. Siyempre,
Hindi, putang ina ko, bakit may langis?
may langis kasi sa spark plug. Okay pa ba yung spark plug?
Ano sadya mo?
Baka palit tayo ng spark plug. Ayan. Parang mahina na yung kuryente eh. So, isa sa cause yan. So, karburador, palitin na. Try natin palitan ng 155.
Palitan mo na bago.
Yun na nga eh. Ay, hindi. Pang ano to eh. So, linisin lang yung spark plug. Ayan. Baka doon kasi yung problema eh.
Parang karyaki.
Lakas nga eh. Ba't ganun, no? Walang ya. Ano raw yung natingahan?
Ayoko.
Ano problema? Carb. Ano yung tinga doon? Ano naman eh, oh? Kaya taka ako, ba't? Yun, kasi binaklas niya kanina. Ito. Ayan. May tinga. Saan yung tinutono mo?
Oo.
Ayan pala yung tonohan niya, no?
Tono. Walang usok.
Ha? Umuusok.
Umuusok. Ah, oo nga. Oh. So, dapat walang usok yan.
Yung ring.
So, piston ring. So, umuusok. Piston ring.
Ayaw.
Ayun ah. Parang sakal na yun ah. Ang lakas eh, no? Halimaw yan si Michael eh. Trail boy yan. Lakas mag-trail dati nung kabataan yan. <laughs> Lakas mag-wheelie, ano yun, oh. <laughs> Lakas mag-wheelie.
Iangat na ni Michael.
Oo, marunong yan. Eh, nagtitrail yan dati. Tsaka nagsiset up ng enduro. Yan oh.
Subukan palitan muna yung spark plug. Bili ka nga muna.
So, binili natin ng bagong spark plug. Ayan. NGK. Para mas madali siya, ano, spark plug dito. Mas madali siya ito, no. Madali ito, no. Yan. Yan. NGK. Isang klase lang pala to, no?
Maraming klase yan.
Hindi, sabi ko may malaki ba na ito?
Maraming klase yan.
Oo nga eh. So, palit tayo ng
One more chance.
magandang karburador. Kasi local. Local to, no? Local.
Local yan.
Ano ba yung urig sa Honda? Ay, yung sa'yo ba yung papalit natin? Ano yun?
Casing sa amin. Wala na dyan eh.
Keihin.
Nabenta ko na yata eh.
Hindi, may pagkukuhanan naman. <laughs> Keihin. Eh, kasi natinga lang konti, eh, ano na, hirap na mag ano. Hirap na, hard starting na, ano?
Malakas pumundi ng ano yan. Malakas na pumundi ng spark plug yan pagka ganyan.
Kapag ganun daw kasi, malakas makapundi ng ano, spark plug. So kasi kapag pag-kick nyo, aandar. Tapos, biglang parang nalulunod, no? <laughs> Ayaw nang umandar. So, yung salarin, ito pala, yung karburador. Natinga lang konti kasi kapag na ganyan na yan, kapag Kapag umpisa na yung sakit niya,
Ayan, yung motor niya. Motor niya, sakit niya, karburador na, di mapatino, pinalitan ko.
pinalitan yung karburador.
Kaya tumino.
Kaya tumino, ayan. So malaking bagay yung karburador.
Tagal. Kung ano-ano rin sinasabi ng mekaniko sira.
So kung tuloy-tuloy na yung sira niya kapag ganyan.
Ha?
Tuloy-tuloy na.
Oo, kung mga ilang gamitan mo, papalitan na naman siya, gano'n.
Oh, so palitan na lang natin ng mas maganda.
Pero kung gusto mo talagang kondisyon yan,
Oh.
yun ang sinasabi ko sa advice ko.
So 125 na karburador yung kakabit natin dito. Ayan, 125. Para hindi na siya pupugak-pugak. Yung continuous na pagka-kick. Throttle na agad, under na agad, dire-diretso. Kasi yung kanina puputok-putok eh, pok, pok. Tapos wala na, hindi mo na mamathrottle. So natingahan lang konti. Kasi malinis naman kanina, may konting tinga lang. Ayun. Tapos bili na lang ng bagong, paano na rin yung spark plug, no?
Wala na, pinupulong na.
Oo, pundido na. So para matono ng maayos, matono, palitan na lang spark plug. So, meron tayong bagong binili. Ayan. Mainit pa eh. Ayan. Palit bagong spark plug. Ano, bagong bago. Oh, yun. One kick na lang. So, ito yung pinalit, oh. Ayan, oh. Bago lang daw to.
Bago, may team na.
Eh, kaso may itim na. Ano?
May team na.
Oo, itim na.
Ito, doble na rin yan.
Ang tawag dyan, slider.
Balik ka mamaya, tulak natin yan, ha? Mamaya bumalik ka, tulak natin.
Oh, one kick na lang yan eh. One kick naman talaga yan. Kaya kapag di nakuha sa one kick, may problema. <laughs> Ah, yun pala yun. Oh. Namamatay siya kapag gano'n. No? Tinotono.
Pumuputok. Dapat walang usok yan. So dapat itim yung usok. Kasi kapag puti, kumakain ng ano yan, ng langis. Dapat itim ang usok, hindi puti.